Ano naman yung mga dapat nating gawin para maiwasan yung tinatawag na malas? Ang tanong, good luck nga ba ang naghihintay sa twenty twenty-five pagdating sa ating career, love life, at health? Lahat po yan ating malalaman dito pa rin sa Pamilya Talk. Hi guys! This is the Jing Castaneda Podcast. Meaningful conversations na may iba't ibang pananaw.
To fight cancer is to uh, go for screening and early detection.
Hindi tayo tumitigil sa paghanap ng mga gamot para masolusyonan yun.
Mga kwentong nakaka-touch na, nakaka-inspire pa.
Regardless of diagnosis or prognosis, lahat hopeful. Kumbaga, nabigyan kami ng pangalawang pagkakataon sa buhay. So buhay na buhay kami.
Let's promote hope,
That's the thing about seeing my mom survive it already. So alam ko, kakayanin ko din naman ito.
wellness, and inspiration.
Hindi po operasyon ang palaging solusyon sa myoma.
Yan ang ating misyon, ang maging tulay sa pag-alalay at pagtulong sa ating mga kasambuhay. This is the Jing Castaneda Podcast. Yung paghingi po ng gabay sa Feng Shui, eh, naging tradisyon na nating mga Pilipino. Sabi nga, wala namang mawawala, di ba? Kung tayo po ay magtanong at humingi ng guidance pagdating sa pampaswerte at pampaiwas malas. At syempre, sino nga ba ang magaling magbigay ng ganyang mga payo? Kasama po natin si Master Ang at ang kanyang mga pabaong swerte tips o swerte tips ay mapapakinggan na po natin. Ayan, Master Ang, bati muna.
Magandang magandang umaga o magandang magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood.
O Master Ang, bit-bit mo na ang <laughs> kalendaryo ng twenty twenty-five.
Okey.
O, so yan ang unahin na natin.
Okey.
Good luck o hmm, bad luck ba ang hatid ng twenty twenty-five? Ano ba ang, ah, hatid ng Year of the Snake?
Well, ang twenty twenty-five nakadepende ang swerte nito sa mga tao.
Hmm.
Sa tao ngayon, itong taon na ito since nasa twenty twenty-five tayo at ang ahas kasi natin twenty twenty-five is black snake. So, next year twenty twenty-five medyo mag-ingat tayo dahil puno ng negative ang next year.
Hala, dahil sa snake.
Ah, dahil sa snake.
Ang snake ay likas na matapang.
Ah, ang snake ay likas na matatapang talaga.
Okay.
Tapos ngayon, dahil sa twenty twenty-five ang end ng number is five. So, medyo marami kasing negative na pwedeng mangyari sa atin 'pag nasa loob tayo ng twenty twenty-five.
Hmm. Uy, five. Hmm. Okay, bakit, Master Ang? Tulad ng?
twenty twenty-five maraming greedy.
Hmm.
Talagang lahat ng tao, ah, medyo agresibo. Gu- Ngayon may mga tao na hindi makuha yung swerte sa sa sariling pagsisikap kaya ang gagawin ng mga tao ay kung hindi magnanakaw, gagawa ng mga hindi maganda para lang may ma may may swerte kung gano yung para bang ang swerte nila kinukuha nila sa sa hindi magandang paraan.
Hmm. So, ibig mo sabihin, mas magulo ang twenty twenty-five para sa Pilipinas?
Yes, mas magulo, mas magulo, mas mahirap ang pera.
Hala, talaga?
Mm.
O ano naman ang mga ang hatid pagdating sa negosyo? Baka meron pa rin namang negosyo na papatok kahit nasabi mo eh, maraming problema ang twenty twenty-five.
twenty twenty-five ang papatok pa rin pagkain. Oo, kasi necessity ang pagkain.
Pagkain.
Tapos ang mga tao since practical talaga kahit na anong taas ng bilihin natin, iba pa rin talaga 'pag pagkain ang ang tinatabi ng mga tao. Medyo medyo mababawasan tayo sa mga luho, yung mga let's say mga damit o yung mga accessories.
Hmm. So, hindi masyado papatok yan sa pagkain.
Oo, hindi, hindi masyado papatok. Mas papatok pa rin ang pagkain next year.
O, politika, election next year.
Pulitika, magulo, sobrang gulo.
Kasi eksakto pala yun, Year of the Snake, sabi mo, no?
Oo. Opo, kasi since twenty twenty-five nga sabi ko nga, um, eto yung taon ng mga ahas talaga.
Hmm.
Kasi ang ahas talaga mara ah, oo.
So, trayduran yan.
Oo, yan yung sinasabi ko kaya black snake ang taon.
Naku. Black na snake pa.
Ah, yes, twenty twenty-five.
Oy, paano naman sa showbiz?
Sa showbiz ganun pa rin, wala pa rin nagbago. Kumbaga sa ano, siyempre matamlay, hindi iba yung noon, iba yung etong etong nangyayari sa showbiz compare noon. Pero ganun pa man, wala naman nagbago par same pa rin.
Hmm.
Ah, may yun nga lang mabilis mabilis kasi ang palit ng artista ngayon, eh.
Hmm.
Iba kasi noon, mas ngayon parang ang tao mas madaling magsawa.
Marami bang hiwalayan? O hindi naman? Marami bang kasalan?
Ah, hindi naman, hindi naman. Kasalan, hindi, hindi.
Hindi naman.
Hindi, wala akong nakikita masyado.
Okay.
Meron pero hindi masyado.
O, lucky colors, dun tayo.
Lucky colors is blue, green, yellow, ah, orange, at brown.
Okay, lucky numbers.
Lucky numbers, eight.
Eight.
Eight, oo.
Okay, so regardless of the sign.
Regardless, oo. Basta't ang importante laging dapat ang number na gusto natin 'tong twenty twenty-five is eight para kung ano man yung mga pagsubok na darating sa atin itong taong twenty twenty-five, going up pa rin. Kasi ang ang eight kasi is going up, eh, wala naman nagsulat ng eight na pababa. So, maganda pa rin talaga na kapag ang ginagamit natin number is eight para sa twenty twenty-five.
Hmm. O, Master Ang, marami yung nagtatanong, uh, di ba? Na paparating na yung twenty twenty-five, ano ang kailangan mong gawin? Bisperas or the day before para sa pagsalubong ng twenty twenty-five, eh, swertehin ka.
Well, siyempre common pa rin, kadalasan yun pa rin ang ginagawa ng mga Pilipino, yung mag linisin natin yung mga kalat ng bahay natin, lahat as in talaga dapat malinis, pati na rin yung labas ng bahay natin.
Hmm.
Pero siyempre importante din naman kap kahit na malinis yung bahay natin, kailangan malinis din tayo sa gamit natin, yung dala-dala natin, yung bag, yung wallet, kasi karamihan ng mga tao malinis nga yung bahay. Oh, eh, pero pagdating naman sa pitaka, pagdating naman sa bag, ang dumi, oo.
Hmm. Hmm. Kailangan pala mag-general cleaning pati ng bag, labhan ng mga wallet.
Yes, importante, oo, yes, importante 'yan. Kasi kadalasan ito yung napapansin ko sa mga tao, ang linis ng bahay.
Hmm.
Lahat, pati kwarto nilinis, oh, pero yung bag, eh, diyan pumapasok yung swerte.
Pero yung bag niya ang gulo-gulo. Oo nga naman, yung pera 'no?
Oo. So, kailangan hindi dapat isinasama ang credit card at yung A T M sa pitaka, dapat separate.
Bakit?
Separate kasi yung A T M kasi is more on kasi kadalasan tayo withdraw, eh.
Hmm.
So, parang ang ang dating kaagad may labas. Kapag ipinasok mo yung A T M, wala naman masyadong deposit, eh, pagdating sa A T M.
Hmm. Eh, ang credit card?
Ang credit card is utang, parati mong ginagamit tapos ipinapasok mo sa isinasama mo dun sa kung saan ka nagpapasok ng pera. So, kumbaga sa ano, dapat isine-separate.
Hmm, dapat magkahiwalay. Okey. O ano naman ang dapat gawin sa bisperas 'no, sa pagpasok ng twenty twenty-five para iwas malas?
Oo. Dis Bisperas ang importante kailangan positive, masaya. Kasi kahit anong meron tayo kasi common naghahanda tayo ng maraming pagkain, 'di ba? At bu oo, tapos bubuksan natin yung bahay natin, kailangan maliwanag, pati yung mga bintana binubuksan natin.
Maliwanag, buksan ang mga ilaw.
So, 'yan yung kadalasan na ginagawa tsaka kailangan wala na ta pagka nagluluto tayo kailangan masaya. Kailangan medyo 'wag natin hintayin na pagpatak ng alas dose, eh, nagluluto pa tayo, hindi na po pwede yun.
Okey.
Ngayon ang impin ang pinakaimportante kasi sa tao sa ta na pagpapasok ang twenty twenty-five, hindi lang dahil sa yung mga nagawa ninyong paghahanda, kailangan pati sa sarili niyo. Kailangan positive tayo kasi ang daming sumasalubong ng bagong taon, malungkot. Galit.
Hmm, tama.
Oo, tapos, ah, tapos yung iba naman handa ng magpakalasing.
Importante yun.
Kasi 'pag sinasalubong ang bagong oo, negative yun.
So, negative yun. So, mali yun.
Marami kasi sa mga tao kasi 'pag sinasalubong ang bagong taon, kinabukasan, tignan niyo 'no, 'pag ginigising mo hindi magising, plakta, parang tulog.
Oh, so negative yung start ng year, okey.
Negative yun, oo, negative na kaagad yun.
O eh, ano naman Master Ang, yung mga ika nga, eh, naghahanda ng mga prutas, mga bilog, ilan nga bang prutas ang dapat ihanda?
Yung iba kasi naghahanda dose, okey, twelve.
Hmm.
Pero sa Feng Shui naman kasi kahit anim o walo pwede.
Pwede, basta bilog.
Basta't bilog, oo.
Bakit bilog?
Kasi ang bilog kasi parang, ah, pera.
Kasi 'di ba 'pag may mga coins natin 'di ba kadalasan bilog.
Hmm.
So, paniniwala kasi na 'pag bilog, swerte.
So, lalagay mo lang sa mesa.
Ilalagay mo lang sa mesa, tapos then, ah, pwede mong lagyan ng kahit anong siguro kahit barya o kahit lagyan mo ng pera, isingit-singit mo na lang, oo.
Hmm. So, meron din pala nun.
Pero yan ay ano lang, pang pang pantawag swerte lang. Kasi yung iba naman wala naman nilalagay na pera, wala naman nilalagay na kahit anong papel na pera, wala naman.
Okey.
Basta importante lang meron lang talagang prutas, parang parang simbolo ng kasaganaan sa buhay.
Hmm, o 'yan. O may initial pasilip na sa atin si Master Ang. Pero bagong lahat, syempre, <laughs> follow my social media accounts at Jing Castaneda on Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, at syempre X. At don't forget to follow the Jing Castaneda Podcast on Apple Music and Spotify. At patuloy niyo pong subaybayan ang atin pong mga programa dito pa rin sa A B S C B N T F C. At abangan din ha ang ating mga columns sa Philippine Star at Pilipino Star ngayon. Sa ating pagbabalik, itong kanyang mga dala, mga bit-bit niyang dagdag swerte, ikikwento niya sa atin at syempre yung ating mga signs. Ika nga no, ako ay Year of the Dog, Master Ang. So mamaya mo na <laughs> sagutin kung ano ba ang naghihintay para po sa atin sa twenty twenty-five sa pagbabalik pa rin ng Pamilya Talk. O Master Ang, so sa twenty twenty-five, ano ang lucky direction?
Ang lucky direction natin is yung nasa north, oo, nasa north, ah, good fortune.
Nasa north. Okay.
Kaya lang uulitin ko, ah, hindi lahat ng bahay kahit na sabihin natin gusto natin i-apply yung flying star is pwede nating gawin kasi depende yan. Let's say for example, kung ang misfortune is nasa east, okey, let's say for example, oo, east.
Hmm. Malas.
Tapos ang pinto mo is nasa east din naman, oh, anong gagawin mo? Alangan naman isara mo yung pinto mo, oo, 'di ba?
Hmm. Oo nga. Okay. So maglalagay ka na lang ng mga pangontra.
Oo, maglalagay ng pangontra.
Doon papasok yun.
Kaya lang ingat din po tayo sa mga, ah, pupuntahan nating mga lucky charm store.
Hmm.
Kasi kara kadalasan ng mga lucky charm store, 'pag nilapitan niyo at tinanong ninyo, "Ay kasi yung bahay ko, yung yung direksyon ng bahay ko medyo pangit yung yung flying star.
Hmm.
So, gusto ko sana maglagay ng lucky charm para maprotektahan." So, ang gagawin ng mga lucky charm store, bebentahan kayo ng mga lucky charm na mga mamahalin.
Hmm.
Dahil narinig nila na medyo aware ka o conscious ka sa mga flying star, so ang gagawin nila magte-take advantage sila.
Hmm. Pwede bang may mura na sa bahay mo lang gawin?
Alam mo kahit wala namang lucky charm, kahit asin lang pwede na, eh, oo.
Yung mga asin-asin. Saan mo lalagay yung asin?
Well, sa loob ng bahay, depende sa bahay 'no, depende kung saan yung pangit.
Sa north.
Kasi ang tanging nakakaalam lang naman talaga na pangit yung direksyon ng bahay mo is Feng Shui expert. But since hindi naman alam ng tao, parang ang tinitingnan lang naman tao is gamit nila yung cellphone nila, kinokompas-kompas nila.
Hmm.
So, 'Pag nasabing hindi maganda yung ganitong location, akala ng tao yun na yung yung para bang akala nila malas na.
Hmm.
Pero hindi rin po, kasi minsan nga kahit na pangit yung location niyo, pero kung maganda naman ang pasok ng hangin at saka yung mga tao naman nakatira is puno ng positive, nakokontra, nakokontra 'yan, oo.
Hmm, so depende rin. Hmm, okey. Okey. Oh, so Master Ang, itong mga nasa harap natin, kung kaya mong ilagay sa north direction, mas maganda, ganun ba yun?
Mm. Yes, oo.
Okey. So isa-isahin natin. Ano yung halaga nitong mga 'to? Ayan, itong ito sikat.
Eto etong opo, 'yan ang inviting cat, lucky cat, oo.
Oh. Cat. Kaya siya sikat, kasi cat siya.
Opo. Kasi sa taong twenty twenty-five ang pinakamalakas na pampaswerte na pwedeng gamitin ng mga tao ay yung lucky cat.
<chuckles>
Eto po, oo, eto po yang mga 'yan.
Lucky cat. Sikat nga, Master, hindi ka naman natawa sa joke ko, eh. Sikat kasi cat, okey.
<laughs> Oo, cat, oo.
Bakit siya gumaganon?
So, para siya nagtatawag, para siya nag-i-invite.
Ah, okey. Oh, ito.
Oo, yun talaga ang intensyon ng mga pusa.
So, mas maganda yung gumagalaw kaysa dito sa hindi. Ito kasi hindi gumagalaw, eh.
Ah, pareho lang naman, kaya lang gusto lang talaga ng mga tao talaga yun talaga may galaw.
Pareho lang. Okey, ito naman.
Oo. Oh, eto naman snake, kaya lang may mga oo, may ibig sabihin para maging masuwerte ang year mo, fortune, may may mga inggo.
Hmm, pero merong
Ang problema, hindi po lahat ng mga tao kapagka pagka may mga bibili tayo ng lucky charm at gagamit ng snake, meron pong pinagbabawal dito.
Hmm.
Yun nga lang 'pag bumibili kayo ng mga lu- lucky charm sa mga ibang store, hindi sinasabi. Kasi ang habol nila benta.
Oh, so paano ngang tamang paggamit niyan?
Oh, ang mga pig tsaka tiger tsaka snake, hindi pwedeng gumamit nitong mga ganitong klaseng palamuti o yung mga pansabit na snake, lalo na yung mga pansabit, hindi po pwede.
Ah. Ah.
Lalo na kung kung let's say for example, ako hindi naman ako pig, hindi rin naman ako tiger, hindi rin naman ako snake, pero meron naman akong kasama sa bahay na pinanganak na pig, tiger, snake.
Hmm. Ibig sabihin?
Ibig sabihin, huwag kang bibili ng mga ganitong klaseng mga, ah, figurine o di kaya mga pansabit.
Okey. Mas mamalasin ka? Mas mamalasin ka?
Kasi mag-a-attract ng negative. Kasi minsan isipin din natin kung bibili tayo ng lucky charm, kung gusto natin maging masuwerte, isipin din natin yung mga taong nakatira din sa bahay.
Ah, okey. Okey, sige.
Oo.
Oh, ito Master Ang, ano naman tawag mo dito?
Yan naman fortune tree. Ang dala niyan swerte, para maging maganda ang pasok ng swerte, parang kumbaga sa ano, maging mabunga.
Fortune tree. Okey.
Oo.
So, kahit saan naman, pero sabi mo, kung pwedeng north mas maganda.
Kahit saan pwede po 'yan. Oo, pwedeng north, south, east, west, northeast, northwest, southeast, southwest.
Okey.
Pwede po 'yan.
O sige. So, bago yung mga isusuot, isa-isahin natin yung mga palamuti.
Oo. Eto pwedeng ilagay sa pinto. Eto yung talagang sinasabi natin talaga na Excuse me, magagamit natin pampaswerte.
Hmm, okey. Anong tawag dito?
Kahit aling kulay diyan, yan ang lucky cat din.
Lucky cat.
Lucky cat, oo.
Okey, ito naman?
Eto naman tinatawag na evil eye, pero para sa akin kasi ang tinatawag ko madalas diyan, golden eye, pero mas kilala as evil eye, pangkontra sa lahat ng mga masasama.
Evil. Hmm.
Pati na rin po yung mga taong buhay, oo, yung mga pumapasok sa atin na mga toxic o let's say mga tsismosa o yung mga walang magawa sa buhay, yung nagsasalita ng hindi maganda sa bahay or di kaya nag-iiwan ng masakit na salita para tayo ay maging negative yung bahay natin, kinokontra.
Hmm. Marites. Saan mo naman ilalagay ito?
Sa mismong main door o kahit na doon sa taas ng door, pwede natin ilagay.
Main door. So, hindi bedroom, hindi office entrance?
Pwede rin po siya sa bedrooms, pero ngayon kasi since nasa loob tayo ng twenty twenty-five, medyo iba ang takbo ng swerte.
Hmm.
Grabe kasi ang kamalasan ng twenty twenty-five.
So, mas magandang sa entrance ng bahay.
So, kailangan talaga maglalagay tayo sa mismong main door.
Okey, ito naman. Ano naman 'to?
Eto naman ang Buddha. Oh, may hawak siya na ruyi, pero may iba naman may hawak na inggo. Basta't Buddha na may nakataas ang kamay na kung anong hawak niya, swerte.
Swerte.
Opo.
Saan mo lalagay?
Eto pwede nyo ilagay ito sa sala. Pero tandaan natin na huwag maglalagay ng mga pampaswerte na walang kinalaman sa kalusugan pagdating sa bedroom. Hindi tayo dapat naglalagay ng mga kahit anong pampaswerte sa kwarto.
Hmm.
Let's say for example, itong mga to, lahat ito, itong mga pinapakita natin, hindi pwede yan sa bedrooms.
Dahil dapat sa bedroom ay?
Dapat sa bedrooms yung may kinalaman sa good health. Kasi pag tayo natutulog, dapat hindi tayo masyado nag-iisip na suswertehin tayo.
Ah.
Kasi dapat ang iniisip natin, kalusugan.
So, good health dapat.
Oo. Kasi ang mga pampaswerte nito dapat gising. Dapat dun sa office, sa sala, o kahit saan, basta't wag lang dun sa natuto.
Ah. So, 'pag natutulog, ano dito?
Bawal Wulo. Yun nga lang, wala akong dala.
Wulo.
Pero yung wulo talaga ang dapat inilalagay sa kwarto.
Wulo dapat.
Pero pag walang kinalaman sa kalusugan, puro lahat may kinalaman sa swerte, pera, at kung ano-ano, dapat hindi sa bedrooms, sa ibang lugar.
Sa ibang lugar. Uy, magandang magandang payo ni Master Ang yun, ah. Oh, ito?
Mm. Eto naman, lucky frog. Eto naman, pantawag swerte sa pera.
Okey.
Oo.
Saan naman 'yan?
Eto, kahit saan pwede to. Ah, kahit itapat nyo sa pinto, pwede.
Okey, ito naman?
Oo. Eto naman, eto yung parang lantern, tapos then tumutunog. Pampaswerte, nilalagay din sa pinto. Para pag tumutunog, o pag malakas ang hangin, nag, medyo nag-iingay siya, nag-a-attract siya ng positive energy, papasok sa bahay nyo.
Bakit nga ba, Master Ang, usually maingay nga yung pampaswerte? Yung isa, oh.
Kasi ang ingay, ah, ang ingay kasi nagtataboy ng malas. 'Pag iniing ayaw kasi ng mga masasamang espiritu, ayaw nila ng maingay.
Hmm.
Ang gusto ng mga masasamang espiritu yung tahimik na lugar.
Tahimik, oo.
Ngayon 'pag nakakarinig sila ng ingay at may tumutunog, oo, umaalis sila.
Umaalis sila.
Kaya ibig sabihin nun kailangan dapat meron tayo sa sa bahay, lalo na yung mga wind chime. O pagka medyo konting hangin lang um Pwedeng sa terrace, pwede naman sa main door.
Hmm, so pwede yun. Saan mo lalagay yun, entrance ng bahay? Sa bedroom at office, hindi rin?
Ano sa bedrooms hindi pwede.
Hindi rin?
Sa office pwede kapag ilalagay natin, isasabit natin sa pinto.
Office. Pinto ng office.
Para kapag may pumapasok, u nag-iingay.
Kahit sa rooms, not necessarily sa entrance ng office.
What rooms?
Yung rooms rooms ng office, offices, pwede.
Kwarto? Yan pwede, oo pwede, oo.
Okey, next, ano yung mga nandiyan, Master?
Okey, eto naman, eto abacus, simbolo ng swerte sa pera, okey?
Hmm.
Eto naman po, elephant na may lucky coins, yan swerte din po yan, pera din po, oo.
Okey.
Eto naman totally talaga lucky coins lang talaga walang na kahit ano, yun nga lang sa taas may mystic knot, pera din.
Okey.
Kaya alam niyo ang pinakamaganda talagang gagamitin natin talaga sa taong twenty twenty-five, yun talaga may kinalaman sa pera. Dapat sa tao ngayon, eto lang, ah, masakit lang ang sasabihin ko, ah, kailangan po talaga ang mga tao mukhang pera sa taong twenty twenty-five. Sa totoo lang, kailangan talaga.
Okey.
Kailangan masipag kayo, kailangan talaga wala kayong iisipin kung hindi kumita ng kumita ng kumita ng kumita ng pera at magsipag.
Masipag. Kumayod. Oo.
Kasi ang tao talaga ang gagawa ng swerte next year.
So yun.
Kahit na ano pang ilagay niyong pampaswerte, pero kung hindi tayo kikilos, maniwala po kayo sa'kin, yang mga binili niyong mga pampaswerte sa mga Lucky Charm store, hindi po gagana yan.
Okey, last, Master Ang, nasa dulo.
Okey. Opo. Eto naman po, eto, okey, kumpleto kasi 'to, eh. Eto, merong keychain, okey, na snake. Tapos meron po siyang tai sui. Tapos meron din po siya na parang, ah, gold na dollar.
Hmm.
Eto pinapasok 'to, etong dollar na ito pinapasok sa pitaka, eto rin naman po sa pitaka, ito naman po pwedeng isabit sa bag. Pero uulitin ko, may pinagbabawal po 'to.
Hmm.
Bawal ang mga pinanganak na pig, tiger, snake.
Hmm, kasi mas mamalasin pa sila.
Okey? Oo, kasi hindi bagay sa kanila itong mga ganitong pampaswerte. Basta't 'pag may snake, ang mga pinanganak na pig, tiger, snake, bawal sa mga ganito. Forever.
Forever.
Oo, yes. Laging tatandaan kasi yan hindi nyo kakompatible. At marami ma- po nagtatanong, "Master, ako snake ako. Tapos sabi nyo bawal ako gumamit ng snake, bakit nagkaganon? Eh, ako naman ay pinanganak na snake."
Hmm.
Hindi talaga pwede kasi masyadong matapang.
Kasi ang snake nag-aaway din.
So, snake to snake kasi.
Ah, snake to snake, pagka nagsama, sasabog. Iba kasi ang ugali ng parehong matapang. Kaya kung meron man akong tinatago na kapangitan ng ugali, maaaring ganun ka rin.
Okey.
So pag pwede tayo magsalubong.
Hmm. Hmm.
Yung gusto ko, maaaring gusto mo rin. Kaya dapat nag-iingat tayo.
Kaya may conflict.
Oh, kaya may conflict.
Ayan. Para po tuloy-tuloy ang swerte, follow nyo po ang social media accounts <laughs> namin ni Master Ang. Ang akin po at Jing Castaneda, of course, sa Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, at sa YouTube, at yung atin din pong podcast, The Jing Castaneda Podcast. Huwag po ninyong kalilimutan sa Apple Music at Spotify. At ang atin pong mga programa dito pa rin po sa A B S C B N T F C at ang atin pong column sa The Philippine Star at Pilipino Star ngayon. So sana po marami kayong natutunan. At sabi nga ni Master Ang, isang maswerteng twenty twenty-five po para sa ating lahat. Ako po si Jing Castaneda, ang inyo pong kasama sa buhay, ang inyong kasambuhay. Bye! This is the Jing Castaneda Podcast. Catch it every Thursday on Spotify and Apple Podcast.